Ito si boss pala, oh.
Sa bagay kasi.
Ito yung may-ari dito.
Oo, oh, yan yung may-ari.
Kuya.
Teka lang.
Yung may-ari. Baka pwedeng pasok ng trabaho, boss.
Anong alam niya?
Madami, magaling ito eh.
<laughs> Hindi ka, hindi ka mananalo nga lang dyan.
Kaya niya. Kaya mo magmekaniko?
Hindi nga ako marunong mag-ayos ng
Pero tuturuan ka.
<laughs>
Oh, kung gusto mo trabaho dito.
Marunong ka magwalis?
Oh.
walis.
Oo.
Dali-dali ng walis eh.
Oo.
Oh, walis-walis.
Gawa ka ng walis.
Linis-linis.
O yun, kayang-kaya ko yun.
Oh, tapos linis-linis dito.
Oh.
Tanggal lang mga langis-langis dyan.
Dali lang yun.
Oh.
Kaya mo yon.
Oo.
Araw-araw pasok doon.
Oo, madali lang nga yun.
Tapos araw-araw ligo. Yun yung problema, <laughs> boss.
Ligo.
Hindi niya kaya, boss. Araw-araw ligo.
Patay tayo dyan.
Maligo, marurumihan ka rin. Alam mo naman ang maligo.
Hindi, at least, at least yung, yung naunang dumi matatanggal.
Basta dito, pagpasok ng umaga, hindi amoy Bombay.
Oo, yun lang. Kasi marami ko customer mayayaman papasok na kotse, papagawa. Walang paano mo harapin. Di ba?
Paras din pala ng kabila.
Kailangan lahat ng tao rito nakaharap sa customer.
Hmm. Ano, kaya mo dito? Kunyari, mag-is-is-is-is ka lang.
Wow.
Ayan o, ganyan o, ginagawa nila yan. Di ba?
Oh, linis-linis ka dito.
Iisisin mo.
Pumili ka ng damit mo dito kung gusto mo.
Linis-linis. Oo.
Pili ka na.
Yan o. Eh,
Yan.
Hanapan mo si nanay dyan, hanapan mo na ng damit niya.
bibigyan ka ng damit.
Bigay lang din naman yan eh.
Oh, ayan oh. Oh, dyan ka lang ha. Kunin ko.
Bigay lang din naman yan eh.
Yung bait yun.
Nga, sige.
Oh. Kunyari, may papagawang is-is-is-is yan o. Kunyari, pipinturahan. Oh. Kaya mo yun?
Pinturahan.
Oh.
Hindi sila magpipintura. Yung iisisin mo lang.
Ay, yung liliyain.
Lilihain, oh.
Oh.
Oh, yan o.
Ang dali lang nga yun.
Oh, bigyan ka damit. Pili ka na.
Oh, pili ka pa dyan ng iba.
Piliin mo, tingnan mo.
Oh.
Kung bagay sa'yo.
Imposible na wala ka nang masusuot ngayon yan. Ang dami-dami yung ano.
Meron pa nga akong suot na doon.
Hindi, pwede mo naman labhan. Siyempre. Tingnan mo.
Laban mo kasi yan, ano, medyo.
Malaki masyado to. Oh.
Pili ka lang.
Oo.
Oh, ito. Oh, malapitan.
Oh, yan o.
Ano to?
Oh.
Malapitan.
Oh.
Di ba galing ka sa opisina niya nung nakaraan?
Diba, oh, oh. Action, malasakit.
Oh, mas, mas ano pa yan, Kuya Joe, mas disente pa yan kaysa yan sa suot mo, pambira.
Ayaw malapitan. Kunin mo to.
Ito na lang.
Oh.
Ayan o, pantalon.
Ah, pantalon, oo. Baka may may-ari yan, boss, ha?
Wala.
Hindi, binibigay lang.
Binibigay ko yan.
O, ito na lang.
Oo.
Hmm. Pili ka lang dito. Ito, short pa, oh.
O, yan. Ito na lang. Kaya.
Putik na paukay patuloy si Kuya
Kunin mo pa to.
Hmm.
Jonathan na.
Short, oh. Kunin mo yan.
Tapos din naman niya susuot yan.
Dito nga nga to. Namimili nga ako eh.
Mimili. Saan yung mga binigay sa'yo na ang gaganda?
Oo nga. Andun na sa bahay.
Ayaw mo to? Adidas?
Malaki daw, boss, eh.
Malaki.
Malaki.
O, di may ano ka na.
Ito na lang.
Sige.
Pantalon tsaka to.
Oh. Meron pang damit dito.
Ba't ayaw mo yung ano?
Ha?
Yan, maganda yung pantalon, no?
Mga damit na iba.
Malaki nga yun.
Yan, maganda yung pantalon.
Ganda yan sa'yo yan.
Ito na lang.
Eh, su suot mo na.
Oh, pang panglamig.
Ito na lang.
Hindi, maliligo pa muna, boss.
Oh, panglamig, oh.
Ay, oo nga, ano, baka hindi ka naman maligo ngayon.
Panglamig yan.
Hindi na akong suot ng ganyan. Ito lang.
Ay, sweater yan, oh.
Ah, ayan na. Sige, ayan mo na.
Panlamig nga yan.
Pantalon na lang. Ilagay mo dito. Tupin mo dito.
Panlamig yan, panlamig.
Talaga na.
Kunin mo.
O, yan. Okay yan. Suot mo. Bago mo isuot, ligo muna. Pambira ka.
Eto, oh, okay to, oh. Malamig ngayon.
Yan ba di? Bagay sa'yo yan ba di?
Mamaya ako na yung kumuha nito eh.
<laughs> Sir Jeff! <laughs>
Yan, boss. Okay yan sa'yo.
Ito na lang.
Ayan, sige. Suot mo yan, ah.
Hindi, ito na lang.
Oh, ang bait ni boss, oh.
Swerte mo, binibigyan ka ng ano dito.
Hmm.
Na
Mm.
Sabi ko nga, boss, diba? Tagalinis-linis lang, taga-is-is-is-is, tagaliha-liha, no?
Oo, pwede dito. Mm. Tapos yung may mga tubig-tubig dyan, oh, tatanggalin mo lang yan.
Oh.
Mm.
ayaw pa mo?
Hindi, kaya ko yan.
Sabihin mo sa akin pag gusto mo, punta ka sa bahay, pasok tayo dito.
Pagka ano, kung okay, buddy.
Oo, kausapin mo ako, ha?
Ay, bigay mo to kay nanay, oh.
Hindi, hindi yung... Oh, ang ganda yan, oh.
Oh, kay nanay, bigay mo.
Ito na lang, maganda-ganda.
Hmm. Pwede nga sa'yo, isuot mo nga.
Bigay mo kay nanay yan, oh.
Ang babae ito.
Hindi, pambabae. Pambabae, panlalaki yan. Okay, okay na yan, boss.
Ito na lang, ha. Pwede na ito.
Okay na yan, boss. Yariin ka ni <laughs> Sir Chief dyan. <laughs>
<laughs> Baka singilin tayo, ah.
Okay lang dyan.
Kaya naman ang sahod dyan.
Ha?
Kaya ang sahod.
Hindi, depende nga yun kung papayag ka. Kausa, kakausapin ko muna si boss.
Sige, papayag akong magkano sahod.
Ah, magkano ba sa tingin mo? Yung alam mong trabaho, ah, sa tingin mo magkano ang dapat na isahod sa'yo? Sa tingin mo?
Nga, naglilinis nga lang ako rito eh.
Oh, magkano sa tingin mo pwedeng sahod sa'yo?
Hindi ko nga alam kung magkano.
one two, ganun, one five, okay na.
Ano, isang buwan ba yun?
Isang araw.
Isang araw?
Oh.
Mahal yun ah. Isang...
<laughs> Boss, one five daw isang araw eh.
Tsaka,
Hindi, hindi ako sabi niyan.
one five isang araw.
ano, gusto ko dito matapang.
Ha?
Matapang ba dyan? Kasi pagka may pumasok dito, siyempre, kailangan mong labanan din.
Matapang ka ba daw?
Pag mamaya, magnanakaw.
Oo. Oo.
Kaya nga ako yun, may aso dito.
Hindi, wala ba, sisitahin mo.
Oo, sisitahin.
Hindi, sisitahin mo lang.
Ayun.
Bawa, oh, saan ka pupunta? Bakit pumasok dito na hindi mo kilala? Tatanungin, boss, saan ka po? Hmm, ganun lang.
Mm.
Kasi minsan nandun ka sa harapan, di ba?
Bigla, marami kasi pumapasok dito na nangangalakal, nangunguha na lang bigla dyan.
Kala mo magpapagawa. Boss, papagawa ako ng ngipin.
Oo.
Oh, hindi naman ngipin gawa natin dito.
Kaya mo yun.
Yan.
Pero hindi ka makikipag-away.
Hindi ka makikipag-away. Tatanungin mo lang.
Sisitahin mo lang.
Tanong mo lang. Hmm.
Hindi, basta pag desidido ka na, sabihin mo ako ha.
Hmm.
Ako makikipag-usap sa sa general manager nila dito.
Hmm.
Siya kasi manager. Meron pang general manager.
Yung pinaka may-ari talaga.
Oo. Pero sa kanya, pasado ka na daw. Oo, pero
Pero kailangan, pagka magpapaalam tayo, magpapaalam ka. Pag gusto mo na, pag gusto mo lang ha.
oo, syempre. Oo, sabi, sabihin mo sa akin.
Sabi, pasabi ka sa kanya.
Ah, sasabihin ko doon.
Kasi hindi pwedeng ura-urada.
Oo, pero pag desidido ka, Joe, ah.
Hmm. Pero sabi ko si mama kung, kung papayag siya.
Oo.
Kasi wala rin akong trabaho eh.
Sa tingin mo nga, magkano yung... Hindi, i-ano ko muna si boss. Sa tingin mo ikaw, yung trabaho mo, magkano sa tingin mo ang dapat na isahod sa'yo?
Hindi ko nga, first time ko lang makakapasok sa ganito eh.
Kaya nga, eh, ang trabaho mo lang naman dito, maglinis-linis, walis-walis. Yan, tapos pag may ut,
Hindi naman napapagod ang mga
Pag may
pag may utos sa yung ano, lihain mo nga to, Joe, o kaya anuhin mo to, linisin mo to. Ang lapit mo lang.
lakad-lakarin.
Oo. Mga sa tingin mo magkano, isang daan, pwede na.
Isang araw.
Pwede man, pag nam namasyal tayo dito, di ba, boss?
Sa araw-araw.
Araw-araw, isang daan.
Oh.
Pag ano yun, buong mga hapon ba yun?
Ay, pag wala ka nang gagawin, di... Basta may gagawin ka din. Huwag yung papasok ka dito, tapos uupo, tapos uwi, ganun. one fifty, yan, pwede na, na, one fifty. Ah, sa tingin mo?
Pwede na rin yun.
Bawal mag-uwi ng babae rito.
Hmm, bawa, yun lang.
<laughs>
Parang babaero to, boss eh. Hindi lang nagsasabi.
Oh.
Hindi nga ako babaero, wala nga akong babae.
Pogi nga eh.
Yung isa, mag-uwi ng babae dito.
Hmm.
Oo, mas
Oo.
Mas malala pa yun, nakapang chicks pa yun.
malala yun.
Ikaw pa kaya? Imposibleng walang chicks to eh. Kasi yun,
Puti pa to do.
Wala nga ako.
yung dati dito, nakapang-chicks.
Oo nga, mas pogi pa nga sa kanya yun.
Oh, maputi pa to. Oh. Ilan taon ka
Um,
Wala nga ako.
na, boss?
thirty-six lang.
Ha?
thirty-six.
thirty-six na.
Bata pa.
Oh, batang-bata.
Ayun ko lang na ano yung ano neto. Yung edad neto. Kuya Joe.
Batang-bata pa si Joe.
Wala nga. Wala nga akong babae.
Wala.
Lalaki baka meron.
Lalaki. Oh, oh yun.
<laughs> Lala, <laughs> Ayaw mo ng
Hindi namin na itanong. Lalaki.
Wala nga rin.
Wala rin.
babae ah.
Ay, isang, basta kaya mo ng ano, kada umaga, pagpasok, maligo.
Oh, yun.
Pag hindi maligo, uwi ka muna bago ka pumasok.
Yun yung problema na ano.
Di kaya niya naman yan. Pag may sweldo.
Oo. Sa bagay, kaya naman yan.
Ligo ka umaga. O boss, naligo na ako. Amuyin ko, may pabango. Wala. O, pabanguhan kita konti.
Di ba? Kasi yung mga customer nyo kasi mayayaman yan.
Hmm.
Ayan.
Mga dikotse yan eh. Pupunta dito, magpapagawa. Paano? Di ba?
Kilala mo, kilala mo si Sekretary Tugade?
Oo, yung mga yun.
Hindi nga.
Oo. Kilala mo si Rico Michibere?
Hindi.
Recom, hindi rin.
Si Rico?
Malapitan.
Ay, kilala ko yun.
Yan.
O yung matanda?
Kita ko lang yun. Oo.
O dito, nagpapagawa yung mga yun.
Dito nagkapagawa.
Labas Toyo.
Okay, malapitan.
Oh, kilala mo si Boss Toyo?
Boss Toyo, dito rin.
Oh, hindi niya rin kilala. Pero sabihan mo ko pag desidido ka na, ano?
Tatandaan niyo.
Si ano, si Boy Bawang.
Padaan ka muna sa bahay.
Dito rin, pumapunta rin dito.
Oo.
Kaya yun. Buti ano, para matuto ka ba?
Hmm. nineteen ano ka? nineteen eighty-seven?
Oo, oh, mga ganon.
No?
nineteen eighty-seven.
eighty-seven?
thirty, ano? thirty-six?
thirty-six.
Oh, thirty-six, mga ganun.
eighty-seven to eighty-six.
Ah, eighty-six, eighty-six.
nine.
thirty-seven, eighty-six.
Oh.
Hmm, nag-additional ah. thirty-six lang kanina.
thirty-six yung edad ko.
Sige boss, salamat boss.
Tanong ko na lang.
Maganda nga yun, ako pumupunta eh.
Tanong na lang.
Oh, anong kamusta na kayo?
Kaysa naman,
Si nanay, kamusta?
pag, pag walang pambili, walang namumroblema rin kasi.
Hmm.
Walang pambili ng ano, pang-ulam, kahit ano.
Eh, lagi ka namang may trabaho. Nakikita ko pa Ate Jenny.
Minsan-minsan nga, araw linggo lang.
Oo nga.
Oh, linggo-linggo lang.
Yung matagal, tapos wala na naman.
At least meron.
Paano yung mga pagkain nyo?
Binibigyan kami ni Ate Jenny rin.
Oh, di, lagi kang magpasalamat sa kanya. Ah.
Mm, tapos, Magpapasko na, tapos wala rin akong pera.
Oo.
Parang hindi rin ako mapayag.
Mga ruling tayo.
Yung
Oh, yung mga ruling tayo gusto mo?
Pag-alala. <laughs> Mga ruling tayo.
Marunong ka ba kumanta?
dati yung maliit ako, ta,
<laughs>
Sa bahay-bahay.
Bahay-bahay eh.
Hindi naman nakakahiya yun kasi caroling naman yun, hindi ka magnanakaw eh.
Siya.
sige, pag, pagpasko na.
Pasko na.
Hindi, bago magpasko.
Pwede na nga ngayon. Ano, Ber October na ngayon.
Bago magpasko.
Ano pa, araw pa ng patayabot, dadaan ko eh.
Pagtapos ng araw ng patay, yun, pwede ka mga caroling.
Oo.
Kailan ba araw ng un- undas?
Malapit na, ilang araw na lang.
Ilang araw na lang.
Undas na. Pagtapos nun yun, pwede ka mga caroling kasi. Ano, anong mga kanta yung alam mo?
Sige. Gumagaya lang ako sa, sa mga ano, kinakanta niya eh.
Ah, sample, sample. Anong mga kantang pang Pasko?
Merry Christmas lang yun eh.
Oo nga, Merry Christmas.
Ang aming bati.
Ayan.
Nung bata pa ako maliit, sumu- yung ginagawa ko yun. Ngayon, hindi, hindi may kasama ako mga mga kalaro ko.
Nangaroling ka. Ikaw lang mag-isa? Pero kumikita ka doon.
Barya-barya lang yun, mga ano, hati-hati lang kami.
Pero syempre pag marami kayong ano,
Oo, mas marami
Pero ngayon,
ma
kayong napuntahan.
wala na, tagal na.
hmm. Hindi, basta pag desisi- desidido ka na, sabihan mo ako ha.
Kailangan, pagka magpapaalam tayo, magpapaalam ka. Pag, pag gusto mo na, pag gusto mo lang ha.
Oo, syempre. Oo, sa sabi sabihin mo sa akin.
Sabi, pasabi ka sa kanya.
Ah, sasabihin ko doon.
Kasi hindi pwedeng ura-urada.
Oo. Hindi, pero pag desidido ka, Jo, ah.
Hmm. Pero sabi ko si mama kung, kung papayag siya.
Oo.
Kasi wala rin akong trabaho eh.